Umiinit ang ulo ko. Umiinit ang ulo ko.
Eh, huwag na kayo, huwag tayo pinata huwag tayo pinatawag nun. Wala.
Hindi ako makatingin. Hindi ako makatingin kasi na to. <laughs>
Ah,
Okay! Pindutin lang ang buzzer kung alam niyo ang tamang sagot. Pero bago yan, test your buzzers. Very good. Parehas gumagana ang buzzers natin. Ngayon, ang unang tanong. Ano ang paboritong brand ng shoes ni Mister Jurado? Nagsisimula ito. Alam mo na?
Hindi pa. Sinubukan ko lang kung gumagana siya. Gumagana naman siya. Pasubok nga ulit.
Ulitin ko. Tingnan natatawa talaga. Ano? Ano ang paboritong brand ng shoes ni Mister Jurado? Nagsisimula ito sa letter F.
Fila.
Mali. Hindi ito rubber shoes.
ah, hindi rubber shoes, ah, feather shoes.
Mali. European brand siya.
Parisian.
Mali. Hindi pa rin. Mali pa rin.
Fendi.
Mali.
Defendi. Ano? Defendi. Hindi siya Fendi.
Hindi depende. Mura lang to. Mura.
Mura, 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 ah, mura.
Mura.
Ah, punyeta! Punyeta.
Mas mura pa dyan.
At mas mura. Futa.
Mga puta kayo, hindi nyo alam ang tamang sagot. The correct answer is flat shoes.
Punyeta flashes naman.
Ang tanong, si Mister Jurado ay napaka-generous, kaya lagi siyang namimigay nito. Letter C, nagsisimula ang bagay na ito.
Cash.
Mali!
Coins.
Mas malaki pa dyan!
Cheque.
Mas malaki pa!
Certificate.
Malaki nito!
China Bank.
Mali! Hindi ito pagmamayari ng China!
West Philippine Sea.
Mali! Nagsisimula nga ito sa letter C.
C. West Philippines.
Binaliktad mo lang.
Mali! Ano ba naman kayo? Hindi nyo alam ang tamang sagot. The correct answer is cookies.
Ha?
Fortune cookies. <laughs> Ayan, ano yun? Minsan lang eh. <laughs> Sa, ang tanong!
Kiss. Oh, ang grabe.
Ay, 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 ay.
Ito talaga si Tita Sins.
Tasinch!
Huwag mo akong niloloko.
Oh, ang mahal-mahal ang binayad natin sa makeup artist, tasinch lang lalagay. Ah. Okay.
<laughs> Saang lugar? Ay, teka lang. Ang tanong! Saang lugar madalas pumupunta si Mister Jurado? Nagsisimula ito sa letter V.
Vito Cruz.
Mali. Malamig dito.
Victoria Court.
Mas malamig pa dyan.
Baguio City.
Ang bobo, wala ito sa Pilipinas.
Ha? Kinuha na ng China?
Hindi, ibig ko sabihin, European, nasa Europe ito.
Ay! Venice.
Ma- mali, country din siya.
Venice Country.
Ang tinutukoy kong ito, dito niyo makikita ang Papa.
Ah, V, V, Va, Bagong Gayvar.
Mali! Ang bobobo niyo, hindi yung Papa na yan. Papa? <laughs> Hindi yung Papa na yan.
Oh.
Ang tamang sagot ay Vatican City. Ano ba kayo? Akala ko ba kilala kilala niyo si Mister Jurado?
Kilala ko.
Sino ba sa inyo ang kilala ni Mister Jurado?
Ako nga talaga! Ako si Jurado!
Sino?
Ba't ako maniwala?
Next question. Ano? Ang, ang tanong!
Huwag kang tatawa.
Hindi ako handa dyan, hindi mo ginawa sa rehearsal niyo. Ang tanong! Ano ang paboritong street food ni Mister Jurado na nagsisimula sa letter B?
Balot.
Mali, mabaho ito.
Bilat.
Mas mabaho pa dyan.
Bilat.
Mas mabaho pa dyan.
Bilat.
Mas mabaho pa.
Bilat.
Hindi naman ganyan kabaho.
Oh.
Anong ulam mo? Diaper? Bilog ito, bilog.
Bilog. Betlog.
Mali! Makinis ito.
Ah, boiled egg.
Ah, medyo matigas.
Bull.
Hindi naman ganyan katigas. Dapat medyo malambot.
Boiled egg.
Mali, ang bobobo ninyo. Tinutuhog ito.
Ah! Ito! Betamax!
Ang luma naman ng Betamax, medyo bago.
V H S.
Mas bago pa dyan.
B C D!
Mali. Ang tamang sagot ay bugok na itlog. Hindi naman ako nagsulat nito. Yan.
<laughs>
Parang pasira ulo na.
Feeling ko papatawag talaga tayo.
Ang tanong! Ano ang paboritong in-order ni Mister Jurado sa karinderya na nagsisimula sa letter S?
Sili.
Mali, hindi ito condiments.
Sweet sauce.
Mali, hindi nga ito condiments.
Sugpo.
Mali.
Espada.
Mali, nagsisimula nga sa letter S. Nasaan ang S doon?
English kami. Huwag ka nakikialam sa salita namin.
Mali! Mali pa rin yan! Hindi ako mama. Mali ito. May mga sangkap to. Marami itong sangkap.
Sapsuy.
Chapsuy yon, chapsuy. Ang pangalan nito, inuulit-ulit.
Sapsap.
Mali. Masarap ito.
Ay! Sup-sup.
Mali. Pag kinain mo to, mas masarap pa dyan, titirik yung mata mo.
Supa.
Mali. <laughs> Senator, hindi ko alam ang libog mo, ha? Gumaganon ka pala, Sen, ha? <laughs> Mali! Nakakaloka kayo. Ang tamang sagot ay sabaw.
Allah!
Kasi inuulit-ulit ba?
Di ba pag naubos yung sabaw, waiter, pwede pang sabaw ulit? Inuulit. Witty, judge ako. Ito na. Parang hindi niyo naman talaga kilala si Missus Uh, si Mister Si Mister Jurado eh. Kilala niyo ba talaga?
Oo nga!
<laughs> Alam niyo to ha? O ito na.
Oo!
Ito na ang huling tanong. Wala kayong kaalam-alam sa buhay ni Mister Jurado? Ano ang favorite girl group ni Mister Jurado?
Ha? Girl Scout of the Philippines.
Mali! Matapang sila.
Gabriela.
Hindi sila nagrarally at di sila nagrereklamo.
Ha? Catholic Women's League.
<laughs> Mali! Sumasayaw sila.
Ah! Sex bomb dancers.
Mas bata pa dyan.
Mga anak ng SESBA.
Mali! Wala silang bayad at wala rin silang pondo.
Ah! PhilHealth.
Ayan na naman. Parang puro na ako ah.
Isa kami patawag.
Senator, I'm really sorry. Pero hindi ito pila, dancers sila.
Ay! PhilHealth dancers?
Mali, I'm really sorry. Wala kayong naitamang sagot. The correct answer is
Bitawan mo.
Sara Duterte Dancers. Order! Order in the court! Order in the court! Ano ba kayong dalawa? Wala kayong naitamang sagot. Akala ko ba kilala niyo si Mister Jurado? At isa sa inyo ang tunay na Missus Jurado. Ha? Lalo ka na ikaw, ha? Naging kabit ka na, naging... Diyos ko, my gosh! Hindi niyo ba alam kung sino ako?
Anong sasabihin mo? Anong sasabihin mo?
Judge ako dito, judge ako! Hindi niyo ba alam kung sino ako? Ha?
Bakit mo ba sinasabing alam mo? Alam mo, hindi namin alam, hindi namin alam.
Alam na alam ko ang buhay ni Mister Jurado. Dahil ako, hindi ko matanggal mamaya na. Dahil ako, dahil ako, si Missus Jurado, ang totoong Missus Jurado, at kayo pala ang mga kabit ng asawa ko?
Wow! Coming from you! Huh.
Hayop kayo. Ikaw? Ikaw? Kabit ka ng asawa ko?
Oh, bakit? Ako.
Oh.
Oo, oh, kabit ako. Ako nga nagtataka eh. Kabit na, kabit, kabit sa asawa ko. Oh, Diyos ko, isa hulmahan nyo. Wala talagang taste.
Hoy, ikaw.
Ano? Ah, oh, ako, ano? Oh.
Oh, hindi ako lalaban. Nagpapadeport ka eh. Huwag nyo nga awayin yan. Gumaganda sa comments yan. Ha! At ikaw.
Huwag mo akong niloloko. Huwag mo akong niloloko.
At ikaw. Ang dami ng pera ginastos sa'yo ng asawa ko, hindi ka man lang gumanda.
Ito na nga.
Ang dami,
Hindi naman pala maganda yung pinalit sa atin.
Nakapangit. Diyos ko po.
ang dami niyong lupa, hindi ka nakapagpa-facial.
Yan din lang ang ano, nakakaloka. Nagpalahi pa, nakakaloka. Tsaka.
Walang tunay Missus Jurado! Ako, si Missus Jurado!